Hello everyone! So for today's video, panoorin niyo itong asawa ko kung paano niya kainin yung pickled onions na ginawa ko when we came back from Abra. Actually, ito ay um, native onion from Ilocos na nababad din siya ng Abra suka or Abra vinegar. Actually, akala ko magugustuhan ko siya. Akala ko magugustuhan ko yung amoy niya. Actually, gusto ko naman siya pero it's not, not the way he eats it. Kasi tingnan nyo naman guys, look at how he smashed it. He really likes it daw. Unlike my papa. <laughs> Opposite silang dalawa ni amoy ng onions ayaw niya. So yes, uh, tingnan nyo kung paano niya kainin to. It really looks yummy. Pero hindi ko talaga siya magustuhan unlike the way he eats it. So, uh, yes guys, o tingnan nyo naman kung paano niya isubo. Actually, gusto ko naman ng onions, pero nung nababad na siya sa suka, ay hindi ko talaga magustuhan yung aroma niya. Um, pero sabi niya, sarap na sarap daw siya. Tingnan nyo guys. Tapos, gumawa rin ako ng um, kinadkad na mangga. And uh, yes, tingnan nyo kung paano nyo kainin. Ito naman yung ginawa kong kinadkad na mangga. Nilagyan ko siya ng bagoong and suka. And um, yes, it's really a good combination guys that you must try. Sa mga tiga-Abra dyan, nakaka-relate sila sa akin because we actually um, eat <laughs> raw mangoes with rice and it tastes really good talaga. Parang ano siya ng umay, nakakatanggal ng umay pag, uh, pag kumakain tayo guys. So yes, ito rin pinapakita niya rin kung paano niya kakainin yung sili dyan. Actually, sanay na yung asawa ko sa sili kasi he came from Nigeria and yung mga food nila doon is puro maaanghang. So yes, enjoy eating with my <laughs> husband. Kumuha na rin po kayo ng bahaw dyan. <laughs> Charis. <laughs>
Please like and share and follow. Thanks and God bless.